Nag-resign na, finally, si Vice President Sara Duterte sa gabinete. Ilang beses natin pinag-uusapan ito, no? Actually, tanong natin.
Parang gulat na gulat ka.
Ah, mahirap magpanggap na gulat eh. Pero what do you think of the timing na lang pag-usapan natin? Ang hirap kasi pag, mag, ano eh, ah, magpanggap na hindi to iniisip o inaasahan, di ba? Pero let's just talk about the timing.
Uh,
Bakit ngayon sa tingin niyo?
uh, well, di ba nakita natin nung uh, nagkaroon ng Independence Day, medyo defining yun eh dahil uh, una, hindi siya pumunta sa Independence Day celebration ng gobyerno. Pumunta siya sa Davao. Ikalawa sa Davao, hindi niya hindi niya sinunod yung utos ng kanyang boss na uh, patugtugin yung hymn, yung bagong hymn at yung bagong panunumpa sa watawat. At uh, pero, pero mas mahalaga yung kanyang statement na yung UniTeam, no, nawala na mismo after the election. No, ibig sabihin, <laughs> mas ma, mas maaga pa na nawala yung UniTeam kaysa dito sa hanggang ngayon ay uh, at least hanggang uh, last week.
Hmm.
Ang sabi ng gobyerno, may UniTeam pa naman. Kailangan lang ayusin yung mga kasunduan.
Mm.
Yun yung sabi ng head ng Partido Federal, kung maalala mo, di ba?
Mm. Mm.
So hanggang last month ay minamasahe pa rin itong UniTeam ng mga ilang mga elemento sa gobyerno. Pero ito yung pinaka-honest siguro ni Vice President Sara Duterte last June twelve na inamin niya from the very start, after the election, wala na yung UniTeam. Eh hindi na niya pwedeng bawiin yon.
Mm.
So talagang uh, uh, inamin niya na biyak na biyak na.
Okay.
Biyak na biyak na as early as twenty twenty-two.
Okay.
Eh paano paano mo paano ka pa mananatiling uh, Secretary of Education, pinakamalaking departamento sa gobyerno? Paano ka pa mananatiling bahagi ng official family?
Mm. Okay.
Eh tayo naman na uh, Christian, last year pa natin sinasabi yan eh, pero wala yatang naniniwala sa atin eh.
Wala, wala masyado. Eh, okay lang yun. Mahirap naman talaga paniwalaan yung mga pinag-uusapan dito sa Facts First. Eh, no? Pero yun nga, na-, napaka-untenable naman kasi talaga ng posisyon niya. No? Running mate mo si Bongbong Marcos. Tapos sabi mo, yung UniTeam, pang kampa-, pa-, panahon lang ng kampanya yon, binabanatan ng tatay ng mga kapatid mo yung presidente. Ikaw, nagiging ano ka, no? Parang passive-aggressive in terms of dealing with the <laughs> president. Parang all the signs lead to a breakup of, uh, UniTeam and for you to quit the cabinet. So finally, nag-quit na. Pero yung paraan ng pagki-quit niya, no? Sabi ng Malacanang, wala raw binigay na rason. Di ba medyo bastos yun o, uh, not unexpected?
<laughs> Parang parang nakakatawa lang na kinakailangan pa maghanap ng rason.
Ba?
Hindi, ako naman kasi formalities lang. 'Di ba usually 'pag magki-quit ka meron kang konting dahilan, eh.
Kaya nga.
Usually ang dahilan diyan, ah, to focus on my family, to focus on my health, eh, dito parang wala raw, eh.
<laughs> Eh, eh baka pagtawanan yung kanyang, kanyang magiging spin eh. Di ba? Para baka, baka matawa pa yung mga tao pag yung sasabihin mo dahil sa kalusugan, dahil sa pamilya, no, dahil sa et cetera, et cetera, no? Kaya less talk, less mistake. Di ba? Yun ang ginawa niya.
Iniisip ko lang kasi, curious ako makita yung hindi, <laughs> no comment 'no.
No comment.
Hindi, curious ako makita yung mismong resignation letter kung meron din ba nung typical template niya, 'di ba?
Ayun.
Kasi yung mga press releases ni Vice President madalas meron niyang logo ng Bagong Pilipinas, 'di ba?
Uh, baka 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 kwan, baka naisip niya na i-edit mo yung kanyang resignation letter.
Tapos meron pang shukran.
Hindi na siya nag-submit.
Gano'n ba?
Baka i-edit pa uli eh, ng uh, Facts First eh.
<chuckles> Okey.
Lagi, lagi pa naman natin dinideconstruct yung kanyang mga letters. Naalala mo yung isang letter niya na pinagsabay-sabay yung Gaza, pinagsabay-sabay Ukraine, pinagsabay-sabay lahat except West Philippine Sea.
Hindi, ang huli Mm. Oo, ni-lump together lahat 'no.
<laughs> Naalala mo yun? <laughs>
Oo, oo. Teka nga pala, dahil nag-quit na siya ng cabinet, so does it, uh, now go without saying na yung no comment niya before on, uh, China's aggression, 'di ba ang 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 ano diyan, parang ang justification ng iba diyan, eh, dahil miyembro ka naman ng official family, you abide by the official position. Eh, ngayon wala na siya sa official family, eh, di ibig sabihin, mas lalabas na yung kulay, pwede na.
Pwede na siya mag-comment. Pwede na siya mag-comment. <laughs> Pwede na siya mag-comment.
Okey.
Parang si Bobby Tiglao kanina, binabasa ko, galit na galit, nagrarant eh, oh. Doon sa kanyang, uh, yung isang uh, isa sa executive editor yata ng kanyo, ng Manila Times, binanatan niya.
Saan, saan?
Sabi niya, sambang, samba, samba nang galing yan.
Hmm.
<laughs> No? Samba nang galing yan.
Ah, bakit?
<laughs> Nag-aaway sila. Binabanatan sila ng kanilang executive director. Di ba alam kung anong tawag doon? Uh, isa executive uh, editor. No? Uh, binanatan sila lahat. Lahat ng mga pro-China sa Manila Times.
<chuckles> So, nagalit siya?
<laughs> So galit na galit si Bobby Tiglao.
Ah, bakit pro-China ba siya?
So ngayon,
Parang hindi mahalata. Pro-China pala siya, hindi ko napapansin, ah.
<laughs> oo, oo. Galit na galit, oo. Ini-imply daw na siya ay bayaran. Hindi naman siya bayaran, di ba?
Ah, mali yan, mali yang mga ganyang ano, mga insinuations, ah, 'wag natin pag-usapan yan lahat.
Tawa ako ng tawa kanina paggising ko na umaga, eh, binabasa ko siya.
Okey.
So ngayon, pwede nang, uh, pwede nang uh, mag-comment si Vice President Sara.
Oh, sige.
Parang si Bobby Tiglao. Comment na siya ng comment.
Pwede na. Okey. Oh, sige, dahil nag-resign na si Vice President Sara Duterte, saan siya papunta rito sa tingin niyo? Will she now lead the opposition against the administration?
Yes, medyo tama rin yung timing niya dahil papunta na ng midterms. In a few months, uh, filing of candidacy na. So, sino yung kwan? Sino yung magli-lead sa opposition o yung at least yung Duterte opposition? Sino magli-lead yan? Eh, baka mahirapan naman si Digong dahil uh, matanda na, seventy-nine na. Eh, baka mahirapan naman si Harry Roque, no? Dahil, uh, uh, alam mo na, no? Alam mo na.
Mm.
<laughs> No, so,
Ah, ayan.
So,
Naka-diabetic siya, 'di ba? Nalaman natin diabetic pala siya.
oo, diabetic, no? At uh, kinakailangan niya ng nurse para alalayan siya sa campaign. So, baka yung the best talaga ay si Sara na yung mag-lead. At hindi naman siya nag-resign as vice president eh.
Mm.
So meron pa siyang entablado as a V P.
Yes.
Bagamat wala na siyang intelligence at saka confidential fund. No? Kaya uh, baka okay na rin yung timing para kay Sara at para sa Duterte opposition. Itong pag-resign niya.
Parang ano 'yan, 'no? Naging malinaw, the lines are drawn, 'no? Pero isa sa iniisip ko diyan, mas magiging pwede mas ma-embolden yung administration to use its resources against her and her office. Pwede yun, di ba? On the other hand naman, pwedeng mas maging lumakas din, mas lumakas din si Sara Duterte. So magkakaalaman dito kung kaninong political base ba yung mas malakas, di ba? Tama ba? Dahil ano eh, malinaw na eh.
Tama.
Let's talk about that, political base.
Mm. Yes, dahil uh, yung formal base ng P D P at saka ng Hugpong paubos dahil na uh, sususpend o natatanggal sa posisyon yung ilang mga key local government leaders nila. Like si Mike Rama sa Cebu City, napaka-crucial niyan, no?
Hmm.
Yung Cebu City. Tapos si uh, Governor Jubahib sa Davao del Norte, yung uh, Bohol Governor, et cetera. Kaya naubos eh yung mga local officials ng P D P at saka Hugpong, no? Kaya uh, hindi na nakakagulat itong uh, pag-resign ni Sara dahil kailangan niya i-consolidate kung ano yung natira. Kung ano yung natira sa kanilang base.
Hmm.
Baka tuluyang maubos eh.
So ngayon ba, sino mas nakakalamang in terms of political base?
Uh,
Si Marcos ba o yung mga Duterte?
well, well, definitely, definitely si Marcos dahil napakalakas ng presidente during the midterms. Lagi natin sinasabi yan. Uh, control ng internal revenue allotment ng mga local officials, although hindi yan aaminin ng gobyerno.
Hmm.
Control sa COMELEC, na siyempre hindi rin aaminin ng gobyerno. Control, control sa kapulisan, control sa military, control sa mga guro na hahawak ng eleksyon, na hindi rin aaminin ng gobyerno. Sabihin nila, ay mga kanyan, mga neutral. No?
Hmm.
Pero we weren't born yesterday naman eh. Kaya alam naman natin na yan ay malaki ang impluwensya ng incumbent. Kaya maraming mga local officials, maraming kongresista, even senators, ay uh, nag-iisip ng uh, dalawa, tatlo, apat na beses kung sila ay hihiwalay sa administrasyon.
Hmm.
Kahit nga yung isang P D P eh, si uh, uh, Senator Francis Tolentino, most probably lilipat na yan eh, sa administrasyon.
Hmm.
No? Most probably.
Hmm.
Dahil alam niya na wala siyang kinabukasan dun sa oposisyon ng mga Duterte. Uh, so, Ang medyo magsusurvive dyan, yung national, yung Senate.
Eh, kaso,
Kung hindi sila kukunin, kung hindi sila kukunin ng I C C, si Bato at saka si Bong Go. Pero yung mga iba, nakakampi nila, mga Villar, mga Cayetano, mga, si Imee Marcos, kahit yung mga yon pupunta sa administrasyon.
Mm.
Actually, nagne-negotiate na sila sa ilalim ng Nacionalista Party para makasama sa administration slate.
Straight.
Pero very critical yung mga yan sa administrasyon. Sinuportahan din nila si Quiboloy, especially Imee at saka Cynthia Villar.
Mm.
Pero ngayon ay dumidikit sila sa administrasyon dahil alam nila na napaka-powerful ng administrasyon during the midterm.
Oo, pero siyempre magkakaroon din ng ano yan, eh, realignment of forces dun sa second half ng Bongbong Marcos presidency. Especially kung dun ma especially kung magkaroon ng second wind yung mga Dutertes.
Yon, iba naman yon.
Kasi ngayon, talagang nalalamangan sila. Medyo dehado kahit napakalakas ng bunganga nila, di ba? Pero depende rin sa outcome ng, ng midterm elections next year. Pwede natin makita yung resurgence ng mga Duterte, di ba?
Kaya baka yung winnable lang dun sa Duterte slate, si Bong Go at saka si Bato. No? Unless uh, susuportahan mo si Phillip Salvador. No? Si Oo, Lak.
Oo, yung si Mister Epektibo.
Oh, si Willie Revillame hindi natutuloy. Si Isko at saka si <laughs>
Ah, nako, sayang. Nako, mahirapan akong punan yung slot na yun. Nireserva ko na para kay Kuya Will yun eh.
<laughs> si si Kwan naman, si uh, uh, Harry Roque at saka si Panelo, eh pandagdag. Pandagdag. Pero kailangan kailangan ng uh, <laughs> pero kailangan ng may kasama sa kampanya dahil diabetic eh.
Sakit naman nun.
No, diabetic.
Uh, hindi,
Yung maskulado ah, yung kaya siyang buhatin pag siya ay nag-collapse.